To Mommy's vlog. It's so itchy.
So, itchy. So, magluluto muna ako ngayon, guys. Meron tayong bangus dito. Bangus. Sabi ni Chloe, gusto niya ng may sabaw. Meron ako ditong talbos kamote. Di ko alam kung ano pang ibang lulutuin ko. Siguro tofu. Meron akong tofu.
Siguro tofu.
Tofu. You like to eat tofu?
What tofu?
Tofu. It's tokwa.
Tofu?
Tofu.
Tofu?
Yeah.
I will help you, Mommy.
Right.
Okay.
Very good.
I will it.
Okay, you can help, Mommy.
I cannot take it.
You know how?
No. I know.
Ayan, tinutulungan na naman ako ni Chloe mag gayat ng talbos kamote.
What talbos kamote?
Talbos kamote, this is gulay.
Gulay.
Sweet potato leaves.
Sweet potato. Leaves.
Yes. Ah, araw-araw nang ginawa ng Diyos, ganito yung aming routine. Kailangan ko na rin magluto, guys, ng maaga dahil yung tatay ko ay kailangan niyang kumain. Gusto niya ng may sabaw. Pag tuyong-tuyo ang ulam ay hindi siya kakain masyado. Hindi niya nauubos.
It's up water. I cannot.
Lang ito, suplayan mo man ako.
Like this. Okay. I have a big
Paglaki mo, you want to learn how to cook, to cooking.
Yes.
You cooking masarap. You cook uh, uh, masarap foods, uh, delicious foods. What
Pag baby ka, kahusahin kita.
What is your favorite food, Chloe?
Sabaw.
Sabaw.
Yeah.
O, paborito niya talaga, guys, yung sabaw.
I
Ano pa ang favorites mo?
Then, eh,
Siguro pagsasamahin ko yung ano, tilapia at saka ng bangus. Kasi yung isa dito ay daing naman to. Daing hindi pwedeng sabawan. Itong bangus at saka tilapia, pagsasamahin ko, guys, sa kanila ni Lolo. Kami naman sa amin, tofu na lang. Ditong nabiling tofu nung isang araw. Ito naman, ilalagyan ko naman to ng kangkong, guys. Ayan.
ayan.
Magsasalang muna kami ng ano, rice. Hugasan muna natin yung bigas.
And this
Hmm.
wash it, Mom.
Okay. Okay. Hello guys, welcome to Mommy's channel.
Sabi niya, hugasan daw namin together. Let's do it together.
Oh.
Yung gustong-gusto niya yung batang yan, pag nagbablog ako, nandyan din siya. Pag hindi siya kasali, magtatampo na siya, tampururot. Okay, wash na natin ulit, guys.
Okay.
Sabawan na natin. Huwag mo nang maghawak, si mami na. Natin sa stove.
Yes.
Be careful ha, baka malaglag ka dyan.
Uh, ooh. Mm.
Ah. Meron nga pala akong mais dito.
Mami, my S.
Corn.
Corn.
Mm, matigas.
Vanessa.
Mm, wag, ah, nagsakit pala ang tiyan mo nung nakaraan. Nag-stomach ache ka pala, no? Huwag ka mag-eat nito. Mm, apple na lang.
Okay, may apple ba dyan?
Mm-mm.
I want apple.
Sabihin ko kay mama na ano, dalhan ka ng apple, okay?
Okay. Bye!
Bye-bye! See you my next video.
Bye-bye!
Tapusin muna namin yung pagluluto namin.
Apa!
Thank you for watching.
Thank you for watching!
Bye!
Bye! Thank you, Mama.
Oh, ayan. Dumating na yung kanyang mama. May pasalubong na, guys. Ayan. Happy ka na, Chloe?
Tapos may Jollibee na.
Happy ka na, Wi?
Happy ka na?
Tapos may
Ma.
Okay.
Jollibee ka?
Opo.
Ma, ma.
Say opo.
Apa.